Paulo Avelino nakatanggap ng isang mensahe kay Vhong Navarro para kay Kim Chiu. Maraming ang naantig sa sorpresa na ginawa ng aktor na si Paulo Avelino kay Kim Chiu matapos itong dumalaw sa Showtime. Maraming natuwa at kinilig sa ginawa na ito ng aktor. Kasama na din sa mga kinilig ang mga co-host ni Kim Chiu na sina Vice Ganda, Anne Curtis, Vhong Navarro at iba pa. Ayon sa mga co-host ni Kim Chiu, daig pa sila sa mga efforts na ginagawa ng aktor. Dagdag pa nila, nakakatuwa daw sila dahil bukod sa napapanatili nila ang kanilang pagmamahalan, napapasaya pa nila ang mga taong sumusubaybay sa kanila. Pahayag naman ng aktor-host na si Vhong Navarro, huwag sana siyang mapagod sa mga ginagawa niya kay Kim Chiu. Dagdag pa niya, ipagpatuloy pa sana niya ang pagpapasaya sa aktres. Ayon pa kay Paulo Avelino, araw-araw nitong papasayahin si Kim Chiu dahil mahal na mahal niya itong aktres. Kaya naman ang mga manunood at netizen ay natuwa sa naging sagot ni Paulo sa harap ng aktres na si Kim Chiu.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.